Hindi na nakapalag pa ang 43 anyos na lalaking mangingisda na ito nang makorner ng mga otoridad. Ito ay sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Taggat Sur sa bayan ng Claveria, Cagayan, alas 11:30 ng umaga ng Martes, September 9. Nakuha sa kanyang pag-iingat ang isang bloke ng cocaine na may bigat na 1 kilo at nagkakahalaga ng 5.3 million pesos.
Pong ano, nakuha doon sa nahuli kahapon nga po na suspect na cocaine ay ano, isa ito sa mga ano, kasama ito sa mga palutang-lutang nga po na droga na nahuli nung mga nakaraang buwan, sir. Kaya lang medyo itong mga grupo na, no, po na ito ay kumbaga parang may naitago po sila ano, and talagang binalak nga po nila ito na ibenta.
Base sa investigasyon, posibleng nakuha ng mangingisda ang droga noong buwan ng Hunyo at kanya muna itong itinago. Matagal din umanong minanmanan ng mga otoridad ang galaw ng mangingisda bago ito tuluyang nahuli sa operasyon.
Atin pong mga fisher folks ano, na kung saan ay malapit nga po sa mga karagatan na if in case po na may mga ano po, may mga makuha po kayo or ma-recover pa po kayo na mga illegal na droga na palutang-lutang or yung mga medyo ano po, medyo kahina-hinala ano na nakalagay po sa mga ano, sa mga packaging ano, sir. Hinikayat ko po ang atin pong mga kababayan na sana voluntaryo po natin itong i-surrender at wag po nating ano, wag po nating babalakin na or wag po nating gagawin na ano po, na itago ito dahil ano po.
Kasalukuyan namang nakakulong sa Claveria Police Station ang suspect kung saan siya ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Cesar Galasi, RNG News.